Chairman, unahin ko lang po itong naging Supreme Court uh, decision. Ano, ito hong uh, kahilingan na ilang pong kumakandidato na may mga pending cases at uh, naghain nga po ng uh, petition sa T R O laban po sa inyo. Ano pong pinanggagalingan nito muna para mas maintindihan po natin?
Para po maintindihan ng mga kababayan natin, Sir Ted, meron po kasing mga magkakaibang desisyon ng COMELEC dati na kung saan uh, magkaiba ang nagiging ruling ng, magka- ng dalawang dibisyon ng COMELEC na kapag ka ang isang tao, isang public official, elective official, or appointed official ay dismissed from the service, tapos may nakalagay, Sir Ted, na perpetually disqualified to hold public office, uh, dati-dati pinapayagan makatakbo, yung iba naman dinidisqualify o kinakancel. Kung kaya ang COMELEC po ay naglabas ng isang resolusyon na kung saan sinabi natin para lang maging, uh, maging uh, consistent ang ruling na kapag ka may desisyon ang opisina ng, uh, ng ombudsman sa isang administrative case na ang uh, desisyon ay dismissal na may kasamang perpetual disqualification to hold public office, yan po ay kaagad naming ikakansela ang kanyang Certificate of Candidacy kung walang temporary restraining order na makukuha sa Court of Appeals kung saan pahihintuin yung implementasyon ng decision po, Sir Ted, ng opisina ng Ombudsman. So ginawa po namin yung resolusyon na yan upang hindi na yung individual resolution sa bawat kaso, sa bawat tao, sa bawat kandidato. At yun na nga po, katulad ng isang uh, ina-expect natin, dahil ito ay question of law, nag-issue nga po ang kataas-taasang hukuman ng T R O at sinasabi sa COMELEC, huwag niyong ipatupad dyan at yung mga may perpetual disqualification to hold public office kahit walang T R O mula sa Office of the Ombudsman ay huwag niyo munang tanggalin o huwag tatanggalin sa listahan bilang mga kandidato.
Opo, at binibigyan ho kayo ng panahon sagutin itong petition na ito at kumbaga hindi pa nangangahulugan na ang T R O ay final na, na ito po'y perpetual po na ano sa inyo, prohibition?
Tama po, Sir Ted. Kumbaga sa, sa ating pong ka, ordinaryong kaalaman, yan po ay parang pinagbigyan muna ng kataas-taasang hukuman.
Mm-hmm.
Baka nga naman merong karapatan na masasagasaan ang COMELEC kung ipapatupad natin yan. Kung kaya po minarapat na pasagutin muna kami. Sampung araw lang po at pagkatapos maaari magkaroon ng desisyon ang kataas-taasang hukuman sa bagay na yan. Ang importante po, Sir Ted, at least naandun po, pinakita po namin yung commitment ng Commission on Elections na ipatupad kaagad ang desisyon ng opisina ng Ombudsman bilang pagrespeto sa kapangyarihan ng Ombudsman at bilang pagrespeto rin sa batas ng Ombudsman na nakalagay doon na ang desisyon niya ay immediately executory although it may not be final.
Mm-hmm. Okay, sige po. Para mas maintindihan natin to, kaunti lang pong pag, ano, ha, paghimay sa issue. Ah, um, Chairman, kasi po ang ombudsman, ano po, na siya ho namang uh, unang um, dumidinig sa mga kaso po uh, administratibo o kriminal, ano ho, na sinasampa ng sino man po sa mga taong gobyerno, maari pong may kasong kriminal, at meron din pong kasong administratibo. Doon po sa kasong administratibo, kapag ho binanggit ng ombudsman na ang taong ito ay perpetually disqualified na to hold public office, iba ho ba yon doon po sa kasong kriminal na mahaba-haba pa po ang babiyahiin bago ho talaga magkaroon ng finality?
Tama. Tama po kayo, Sir Ted. Eksakto po yung inyong nabanggit. Dalawang nature ng kaso, kriminal at saka administratibo. In fact po, Sir Ted, ang criminal case ay pwede pang iapila mula sa desisyon ng Ombudsman sa Supreme Court. Samantalang yung administrative case pwedeng iapila sa Court of Appeals. At sabi po ng ating batas ng uh, nagki-create sa Office of the Ombudsman ay immediately executory kaagad yung administrative case. Kasi nga po, administratibo naman ito, hindi katulad ng kasong kriminal. Kaya pag sinabing tanggal, tanggal ka kaagad basta lumabas ang desisyon ng Office of the Ombudsman, maliban na lang kung ikaw ay kumuha ng T R O sa Court of Appeals upang pahintuin ang pagkakatanggal po sa inyo.
Mm.
Kaya po kami, kumilos kami, Sir Ted, dahil uh, yun nga po yung sinasabi ng batas, nag-file ng candidacy.
Okay. <clears throat>
Para sa amin, bakit namin papayagang makatakbo yan kung perpetually disqualified to hold public office at wala pa namang nakukuha na T R O mula sa Court of Appeals?
Mm-hmm. Ayun nga po. So pwede ho natin, kumbaga, ngayon po sa inyong magiging tugon sa Supreme Court, baga- bagamat yan po'y pag-aaralan pa ng inyong legal department, maaari po nating ihiwalay nga uh, itong kasong kriminal. Ano po, halim, eh, yung bang Jalosjos case, ganito ho ba yon na kahit na nakabilanggo sa bilibid, eh hinaya, pinayagan pa rin po makatakbo po sa halalan?
Yes po, sapagkat yung Jalosjos case uh, versus COMELEC, Sir Ted, ay kasong kriminal na may conviction sa mababang korte na nakaapila, habang nakaapila, nakakulong yung mismong uh, akusado dahil hindi pa final and executory yung desisyon, wala pang final judgment na convicted o convicted, kaya po pinatakbo pa at pinapayagang makatakbo.
Mm-hmm.
Samantalang kapag ka-administratibo, Sir Ted, na napakadaming nailabas lately ng opisina ng Ombudsman, immediately executory po kaagad ang desisyon.
Mm-hmm.
Kaya kung ikaw ay nakaupo ngayon bilang isang direktor halimbawa ng uh, isang opisina ng pamahalaan, eh tanggal ka kaagad, maliban na lang kung makakakuha ng T R O para pabalikin ka po.
Mm-hmm. Okay. Okay, so ibig sabihin po, again, ha, para mas maintindihan po ninyo, kapag uh, eh, kawani ng gobyerno, ombudsman po yung kaso at kasong administratibo. Kaya ngayon, si Pastor Apollo Quiboloy na nakakulong ano po dahil sa isang non-bailable offense, may pending pa hong kaso, siya hindi sakop ng resolusyon po ninyo na pinanggagalingan nitong kasong ito kasi nga po, criminal case po yun at siya po din ay hindi naman po kawani ng gobyerno.
Tama po, Sir Ted. At, uh, at kahit pa nga po kawani ng gobyerno tapos kasong kriminal siya, hanggat walang pinal na desisyon ng executory ay makakatakbo ang isang tao.
Okay. Okay.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.